Ano po ang kahulugan ng hinuli ng pulis sa panaginip? Ang panaginip na hinuli ng pulis ay maaaring may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip at personal na karanasan ng nanaginip. Ang pulis sa panaginip ay simbolo ng autoridad, kapangyarihan, at kaayusan. Nauugnay din ito sa pagtanggap, pagkilala, o pagpapahalaga sa mga panaginip. Ang pulis ay maaari ring tumukoy sa pag-unlad o pagbabago sa iyong buhay. Samantala, ang maraming pulis sa panaginip ay maaaring nagsasabi na mayroon kang maraming galit, problema, o pagbabago na kailangan mong harapin. Ang salitang hinuli sa panaginip ay simbolo ng iyong takot sa kahihinatnan sa iyong mga gawain o desisyon. Maaring natatakot kang maparusahan o mabigo. Maaari din ito magsaad ng kawalan ng kontrol sa isang sitwasyon o sa iyong buhay na tila pakiramdam mo ay hindi ka malaya o walang kang choice. Ang salitang hinuli sa panaginip ay nagsasaad din ng pangangailangan mong suriin ang iyong pagkatao, baka may damdamin o katangian ka na nakakasagabal sa iyong pag-unlad. Kaya ang panaginip na hinuli ng pulis ay maaaring magsaad ng pangangamba o pag-aalala, lalo na kung mayroon kang mga bagay sa iyong buhay na iyong kinakatakutan o iniiwasan. Nagpapahiwatig din ito na may mga damdamin, sekreto, o pag-uugali ka na nagiging sagabal sa iyong personal na pag-unlad. Ang paghuli ng pulis sa panaginip ay maaaring magsaad ng pakiramdam ng pagkakasala o maling gawain. Ito ay maaaring nagmumula sa isang guilt o konsensyang may kalakip na nagbibigay ng babala o nagtataglay ng takot. Ang panaginip na hinuli ka ng pulis ay maaaring sumasalamin sa iyong kondisyon ng pagtanggap, pagkilala, o pagpapahalaga sa iyong sarili o sa ibang tao. Maaari ring magpahiwatig ng iyong pagkawala ng tiwala, kredibilidad, o integridad sa iyong buhay, na maaaring magdulot na pagkawala ng inspirasyon at motibasyon sa buhay. Kaya nagpapayo ang panaginip na ito na suriin ang iyong sarili dahil may bahagi ng iyong pagkatao na nangangailangan ng pagbabago. Gayun din na magkaroon na mas mahigpit na kontrol o responsibilidad sa iyong buhay. Nagsasabi na maghanap ka ng mas maayos na paraan ng pamumuhay, o maaaring ang panaginip na ito ay isang babala na maging mas maingat.
Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.